Uy, kuya, ano, sino ka?
Ay, ma'am. Ma'am, tumuloy na, tumuloy na po ako.
Bakit?
Kanina pa po ako tumatawag.
Ha? Eh, ano yan?
Eh, ito po kasi special na document po ito, eh, hindi ko po pwedeng iwanan. Kaya bukas naman po yung pinto, eh, pumasok na ako.
Nakakagulat naman ito.
Tawag po ako ng tawag ninyo, eh, parang dokumento po ito, ma'am.
Yan. Ah.
Eh, kailangan pong ma-receive niyo ito, ma'am, para ano.
Oo, ito nga yung ano, ito nga yung papel na aking inorder.
Oo.
Kanina ka pa, kuya? Tumawag ka ba?
Babago po, katawag po ako ng tawag. Eh, ma'am, kailangan ko lang pong mag, ano, ng sign po ninyo kasi po yun eh, special na document.
Ay, alam mo, ang sarap ng tulog ko.
Oo, eh, pasensya na po, ma'am, at ano.
Ang sarap ng tulog ko, nananaginip na ako.
Opo.
Ang gulat naman ako.
Pasensya na po, ang himbing ng tulog niyo, tawag po ako ng tawag, hindi kayo sumasagot.
Saan pipirmahan?
Diyan po, iya, iya po yung pong may check na yan.
Dito lang.
Opo.
Ayan.
Ayan.
Thank you ha, kasi hinintay ko nga ito. Eh, kaya lang nakatulog kasi ako.
Oo, kanina pa po akong tawag na tawag doon sa labas eh. Ang tagal na pong ano, hindi kayo
Ah.
lumalapit.
Buti naman, buti naman at ano.
Mukhang pa, mukhang puyat na puyat po kayo, ma'am ah.
Oh, panggabi kasi yung trabaho ko kaya ako'y puyat. Tulog talaga ako pag ganitong oras.
Ah, night, night job, night job.
Opo.
Akala ko po yung night job.
Panggabi po yung trabaho ko.
Mm. Eh, ano po?
Nagulat ako sa inyo eh.
Ay, pasensya na po ha, ma'am. Ay, ano.
Kuya, ano, bayad na ba to? Wala na akong babayaran.
Ay, wala na po, wala na po, ma'am.
Ay, okay.
Mhm.
Mabuti naman.
Okay na po yan.
Buti naman. Ay, siya.
Ay, paano, ma'am? Ah, ako po itutuloy na. Ay, ay nga pala, meron nga po palang freebies yan, ma'am.
Ay. Ah, may free ito.
Oh, ito po, ma'am.
Anong free nito? Ay, bakit may kiss?
Ay. Ayun po talaga, ma'am, ang freebies niyan.
Ay, ganun ba?
Opo, meron pong kiss.
Parang magulat. May ganun ba ang uso ngayon? May free na yung delivery?
Oh, ma'am. Ayun nga po talaga ang pre nung kasi po special po yung inyong package eh. Sadya po yung merong freebies na kasama.
Ah, buti nakapasok ka sa loob, kuya.
Opo. Ay, bukas po ang pinto, oh.
Bukas, oh, ay naku, oo nga, naiwan.
Opo. Na, na, nakatulugan niyo na po, bukas po yung pinto. Eh, di papasok na po ako.
Naiwanan.
Kung sarado po yan, hindi po ako papasok. Eh, bukas po eh.
Ay, oo nga, naiwanan ko palang bukas yung pinto.
Oo, ma'am.
Naku, buti kayo ang nakapasok.
Kayo, iniiwan.
Buti hindi masamang loob ang nakapasok.
Ah, mabuting loob po ako, ma'am. Oo.
Mabuti naman at mabuting loob ang nakapasok ngayon.
Oo, ma'am. Ma'am, ang, ang sexy-sexy na suot niyo.
Ay, kasi nga, natutulog lang naman ako, kuya. Huwag mo nang pansinin yung suot ko.
Ah.
Sige, salamat.
Ah, ganun ba?
Salamat po dito.
Ma'am, gusto niyo pa ng isa pang freebies? Ano yun?
May, ba't may free pa?
O, dalawa po yung kiss.
Ah, dalawa ba ang kiss?
Opo, dalawa.
Sa liig po yung isa.
Ay.
Mhm. Ay, ayun po talaga ma'am ang previous niyan. Isa sa liig at saka isa sa pisngi.
Ah, gra- to- totoo yan kuya, may free talaga.
Mm. Opo, totoo po talaga yun, ma'am. Ay, sige na po, ta ako po yung makaalis na. Yung, ito po, ibibigay ko na po yung previous niya po. Oh,
Dito na lang sa kabila.
sa leeg po, ma'am, ano, oh,
Ah, sa liig ba dito na lang, dito.
ang bango-bango mo, ma'am.
Naku kuya, bakit may kasama pa talagang hug?
Oo. Ay, ano po talaga yun? Kasama po talaga yun, ma'am. Yun ay sa, pre na po yun sa akin.
Naninibago naman ako ngayon. Ay sige po, maraming salamat at hindi masamang loob ang nakapasok po.
Ah, ganun po ba? Ay, sige po. Oh.
Sige, ingat ka po. Buti hindi masamang loob ang nakapasok.
Ay, ma'am, sarahan niyo po yung pinto niyo at baka mapasok kayo ng masamang loob.
Ay sige po. Nalimutan ko kung sara yan eh.
Oo.
Bye-bye. Ingat ka.